So eto na nga po mga idol, Kim Chiu inamin na kinilig at nasarapan nga po sa kissing scene nila ni Paulo Avelino. Narito ang sinabi. Bago natin yung pagpatuloy mga kaibigan, please huwag pong kalimutan muna mag-like and subscribe and pahit na rin po ng notification bell. Maraming salamat po mga kaibigan. Kitang kita nyo po, viral at pinag-uusapan ngayon etong cabinet scene ni Paulo Avelino at ni Kim Chiu, no? Viral na viral po to sa bio. Yung episode 28 po, no? Si Secretary Kim, kitang-kita nyo naman mga kaibigan. Tulad ng ating sinasabi, yung kanilang kissing scene po kasi merong kilig, no? May talagang diin at may dating. Kung makikita nyo talagang si Kim Chiu, eh, sarap na sarap, enjoy na enjoy sa part na yan. At ayon po sa ating nakuhang updates, nakailang take po yan <laughs> mga kaibigan. So solve na solve at sulit na sulit dito si Paulo Avelino. Mga kaibigan, tulad din ng aking sinasabi, ito nga pong scene nito ay hindi lamang basta sa teleserye. Nangyayari din po ito sa kanilang tunay na buhay, no? Dahil kahit hindi nila sinasabi sa public na sila ay magkarelasyon na, no? Siyempre, alam niyo naman maraming aapila dyan, maraming maiinggit at talagang sisiraan sila. Nakita naman natin yung chemistry nila, no? Sa palabas, no? Sa mga telenovela ay may diin at may kilig at bagay na bagay po talaga. Ito yung sinasabi natin sa KimPau na noon pa man yung suporta po ni Paulo Avelino sa gustong-gustong ginagawa po ni Kim Chiu. Si Kim Chiu naman, no, laging nandiyan din, nakabantay at nag-aabang lamang sa mga moves nga po ni Paulo Avelino. Ang dami po mga updates na ito nga po si Paulo Avelino talaga ay laging sinusundo, no, etong si Kim Chiu at nagde-dating sila sa labas, which is wala namang problema po doon dahil parehas naman silang may gusto sa isa't isa. So ang tinutukoy ko po dito mga kaibigan, hindi lamang sa scene na ito, sa kissing scene na ito nangyayari yan. Nangyayari din po yan sa labas po ng camera mga kaibigan bilang sila ay magkasintahan. Baka mas higit pa ang kiss na ganyan ginagawa nila, baka hindi lamang kiss. Dahil ang dami nating updates na ito nga si Paulo Avelino ay meron na nga pong plano or binabalak dito kay Kim Chiu. Ang ibig kong sabihin, siyempre yung pagpapakasal nga po. Kaya ang dami natin dapat bantayan mga kaibigan. So dyan lamang po kayo. Please wag na wag kakalimutan po mag-like and subscribe. Maraming salamat po.